Nagluluto tayo ng masarap na kutkutin ng mani. Oh. Ito yung maning hubad. Nagluluto na tayo. Ayan mga kutkutin. Ito, lalagyan pa natin itong bawang. Luluto tayo para bukas ready na tayo magtinda mga kutkutin. Lalagyan na pala natin itong bawang. Lalagyan natin bawang para masarap ito. Bawang. Iniwa-iwa ng bawang. Lalagyan natin ng bawang. Bawang. Siyempre, hina-hina natin ang apoy. Sobrang lakas. Baka mamaya ma... Yung tamang apoy lang mga kakutkutin. Mga bur kaburara, kutkutin. O, yan. Hinaan natin ang apoy ha. Ano mga kakutkutin, o ready to. Pagtinda na bukas. Kutkutin, o. Hindi na kasi maraming bawang mga kakutkutin. Burara. Oy! Bagong luto pa yan. Bawang. Bawang. Ito na guys, ready na guys sa pagtin pagtinda. Ito na. Oh, ang daming bawang oh. Bawang guys. Mas ito yung bawang natin. Ito niluluto natin. Ayan, bawang nahalo na. Para bukas ready na. Ready na ang pangkutkot ito. Para bukas. Anong oras na ngayon? Ah, alas launa na madaling araw. Alauna na madaling araw na. Alas dose. Ayan. Para mamaya bukas na alas siyete. Pwede na. So guys, mga ka, mga kaburara, ito niluluto ko na to. Marami pa tayong iluluto. Ito yung hubad na mani. Bukas. Mamaya, maya, salang natin yung may balat naman. Yung may balat ng saka minatamis. Mga kaburara, minatamis na mani. Tikman natin kung malutong. Mm, malutong. Yung bawang. Siyempre yung bawang, kailangan tama lang. Hindi masyadong sunog. Tama lang pakaluto. Mm. Ayun o. Kailangan medyo maputla-putla pa yung bawang para yung tamang luto lang. Kasi pangit naman pag medyo maitim-itim na sunog na, mapait na. Kaya tama lang yung ganitong luto ng bawang. Mmm! Tumutunog-tunog. At saka yung mani naman, malutong, kailangan malutong. Mal mm.
Wow.
Mm. Mm.
Mm. Mm. Mm. Sarap. Ready to kutkutin na bukas. Ang tinda na bukas.
Nice.
Mga kaburara, bukas bili kayo sa akin ha. Pagtinda ko. Kaburara. Sarap ang bagong luto. Um, mm, mm.
Yeah.